Napakaraming mga kakaibang bagay na nakikita na lumilitaw sa himpapawid sa iba't ibang parte ng mundo. Ano nga ba ang mga ito? Maraming mga tao ang nababahala at natatakot dahil meron silang mga nakikitang mga kakaibang bagay na lumilipad lalo na kapag gabi. Simula pa lamang ng kalagitnaan ng November ngayong taon, maraming mga tao ang nakakakita ng mga lumilipad na bagay sa kalangitan na parang mga drone. At hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang paglabas ng mga kakaibang bagay na ito na lumilipad kapag gabi. Ayon sa mga nakakakita ng mga lumilipad na bagay na ito, ito raw ay kasing laki ng mga normal na kotse o mga S U V. So hindi ito basta-basta na parang normal lamang na drone na pinapalipad ng mga tao. So halos gabi-gabi raw nagpapakita sa iba't ibang lugar yung mga drone na ito na lumilipad. Ayon sa report, halos five thousand na raw na mga drone ang nakikita sa kalangitan tuwing gabi. Base po yan sa mga saksi at sa mga nakakakita mismo nito. So madalas nagpapakita raw yung mga drone na ito sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na sa Amerika, doon sa may parte ng New Jersey at New York, kasama na yung ilang parte ng silangan ng Amerika. So dahil sa mga lumilitaw na bagay na yan sa himpapawid tuwing gabi at araw-araw halos nakikita ito ng mga tao, maraming mga tao ang natatakot at nangangamba kung ano nga ba talaga yung lumilipad na yon. Ayon naman sa mga opisyal, sinasabi nila na wala daw dapat ikabahala yung mga tao sa mga libu-libong lumilipad na drone na yon sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na nga doon sa Amerika. Bagamat di pa po nila totally alam kung saan galing at ano nga ba talaga yung pinakadahilan kung bakit lumilipad yung mga drone na yon sa kalangitan tuwing gabi. Patuloy pa rin yung pag-iimbestiga ng mga otoridad patungkol sa kakaibang bagay na ito na lumilitaw sa kalangitan tuwing gabi. So dahil po sa kakaibang pangyayari na yan, kabi-kabilang mga teorya ang naririnig natin sa internet patungkol po sa mga misteryosong drone na ito. May mga nagsasabi na ito raw ay maaaring U F O na kung saan doon nakasakay yung mga alien. Kamakailan nga lang po pinag-uusapan sa Kongreso ng Amerika yung patungkol sa mga alien at U F O na yun nga sinasabi nila ito raw ay nasa ilalim ng ating karagatan. Doon daw sila naninirahan at hindi sa space. So dahil sa pangyayari na yan, mas marami tuloy naniniwala na meron na raw talagang mga alien sa ating mundo at hindi raw tayo nag-iisa sa lugar na ito. May iba't ibang mga nilalang na nabubuhay pa sa ating mundo. So nagpaparamdam na raw yung mga U F O at yung mga alien sa panahon natin ngayon kasi nga malapit na silang lumabas. So yung lumilipad daw ng mga drones na yon sa iba't ibang parte ng ating mundo, maaaring ang nasa likod daw noon ay walang iba kundi yung mga alien. At yung mga lumilipad na drones na yon, maaaring yun daw ay mga U F O. So dahil nga po sa usapin ng mga U F O at alien, nire-relate din po ng mga tao dito yung tinatawag na Project Blue Beam. So ayon po dito sa teorya, ang nasa likod po ng proyekto na ito ay walang iba kundi yung gobyerno mismo. Ang paglabas daw ng mga drone na yan ay kasama sa plano ng government.
Kasi nga ang plano dito ay magkaroon na lamang ng isang government o yung tinatawag na One World Government. So ang idea po kasi ng Project Blue Beam na ito, sinasabi po na gagawa ng fake na second coming ng ating Panginoong Kristo o kaya man mga alien invasion sa pamamagitan ng mga hologram o sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya. So gagamitin daw yan ng gobyerno para paniwalaan yung mga tao sa mga kakaibang mga kababalaghan na mangyayari sa kalangitan. So sa pamamagitan ng mga bagay na yon, malilinlang yung mga tao at sila ay susunod na sa One World Government. So ang project po na ito ay panlilinlang daw sa mga tao pagdating ng panahon. Kaya sinasabi ng ilan yung mga drones na yan na lumilipad sa iba't ibang parte ng mundo, maaaring yan daw ay testing o practice para doon sa Project Blue Beam. Ibig sabihin, yung mga drones na yon, hologram lamang daw yung mga yon. Na kahit patamaan mo sila ng mga anumang bagay, hindi sila matatablan o matatamaan. Kasi nga, yun ay mga hologram lamang, hindi sila totoo. Mukha lang daw silang totoo para tayo ay linlangin. So sinasabi nila unti-unti daw sa mga susunod na panahon, mas lalo para magpapakita yung iba't ibang mga drones at iba't ibang mga bagay pagdating ng panahon sa pamamagitan ng mga hologram. Kasama na nga po dyan yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Pepekein daw po yun ng ating gobyerno. Nang sa ganon, mapaniwala na bumalik na yung ating Panginoong Kristo. So dahil sa mga drones na yon, sinasabi na ito na yung pasimula ng Project Blue Beam, ang pasimula ng panlilinlang. Ang ilan naman sinasabi nila, yung mga paglabas ng mga drones na yan sa iba't ibang parte ng mundo, ito raw ay pasimula na ng sistema na gagawin ng Antikristo. Pagpaparamdam na raw po yan na malapit na magsimula yung paghahari o pagrurule ng Antikristo dito sa ating mundo at magsisimula na yung tribulation period. Sinasabi po kasi na sa pamamagitan ng mga drones na yan, gagamitin yan para matrack ng Antikristo yung mga tao sa iba't ibang parte ng mundo. Sa pamamagitan ng mga drones na kakalat daw sa buong mundo, ito raw yung gagamitin ng Antikristo para ma-detect yung mga tao, lalo na yung walang tatak ng halimaw o yung Mark of the Beast. Sa pamamagitan daw ng mga drones na kakalat sa iba't ibang parte ng mundo, mas madaling mahahanap o matatrack yung mga tao sa buong mundo. May tatak man yan o wala. Kumbaga sa pamamagitan ng mga drones, yan daw yung magbabantay sa lahat ng kilos ng mga tao sa buong mundo. So sa panahon daw natin ngayon, hindi na imposible yan na magkaroon ng maraming drones sa ating mundo. Yan daw po yung gagamitin ng Antikristo para matrack yung mga tao, para malaman kung nasaan yung tao. At sa pamamagitan nun, pwede na magsimula yung persecution, lalo na nga yung mga hindi magpapatatak ng Mark of the Beast. So yun po yung paniniwala ng ilan na gagamitin ng Antikristo yung drone at papakalat ito sa buong mundo para mabantayan yung bawat galaw ng tao sa pamamagitan ng drones po na ito. Kasi alam naman natin na sa panahon natin ngayon, malaki naman talaga yung magiging role ng technology sa sistema ng Antikristo. Kasama na nga po dyan yung Mark of the Beast. At pwede nga gamitin din yung mga drones para tulungan yung Antikristo na mabantayan yung kilos ng bawat tao sa iba't ibang parte ng ating mundo. Ang ilan sinasabi nila na maaaring ito yung sinasabi sa Book of Revelation na nakita ni John sa kanyang vision. Ito yung nakita niya na mga balang na magpapahirap sa mga tao pagdating ng tribulation.
May ilang kasi na nagsasabi na itong mga balang na ito, ito ay parang helicopter. Na sa panahon natin ngayon, pwedeng sabihin natin na ito rin ay mga drones. Kasi nga ito yung paliwanag ni John sa kanyang vision. Basahin natin yung Revelation chapter nine verse seven to ten. Ang anyo ng mga balang ay tulad ng mga kabayong handa na sa pakikidigma. Ang kanilang ulo ay parang koronang ginto at parang mukha ng tao ang kanilang mukha. Parang buhok ng babae ang kanilang buhok at parang ngipin ng leon ang kanilang mga ngipin. Natatakpan ng parang mga baluting bakal ang kanilang dibdib at ang pagaspas ng kanilang pakpak ay parang dagundong ng maraming karwaheng hila ng mga kabayong lulusob sa labanan. Sila ay may mga buntot na parang tulis gaya ng sa alakdan. Nasa buntot nila ang kapangyarihang manakit ng mga tao sa loob ng limang buwan. Ayon sa ilan, maaaring nung sinusulat ni John yung kanyang vision na nakita niya, hindi pa raw niya ma-explain yung mga drones o kaya man mga patungkol sa teknolohiya. Kaya yan daw yung nabanggit niya. So yung nakita raw ni John two thousand years ago sa kanyang vision, maaaring yun daw ay mga drones na pwedeng gamitin ni Satan o ng Antikristo para manakit ng mga tao. Ang paniniwala naman ng ilan at ng ilang opisyal, bagamat di pa natutukoy kung ano nga ba talaga yung mga lumilipad na drones na yon at kung ano nga ba yung pinakadahilan kung bakit lumilipad yung mga drones na yon sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na nga sa Amerika, maaaring ito lamang daw ay parte ng ilang mga gawang militar. Para raw ito sa security o sa paghahanda kung sakali man magkaroon ng mga kaguluhan o digmaan. Ang ilan sinasabi nila na maaaring yung mga drones na ito, ito lamang daw ay mga eroplano, mga helicopter, o kung anumang mga sasakyang panghimpapawid. Ang ilan naman sinasabi maaaring ito ay mga stars o kaya man mga ilaw lamang sa kalangitan. So wag daw natin bigyan ng kung anumang mga paliwanag at mga teorya yung mga bagay na yun na lumilipad sa himpapawid. Wala raw dapat tayong ikatakot. So mga kapatid, di po natin pwedeng sabihin na huwag tayong mabahala sa mga lumilipad na mga bagay na yon. Dahil una sa lahat, hindi pa rin nga po totally alam kung ano nga ba talaga yung mga lumilipad na drones na yon. Wala pa po tayong idea kung bakit nga ba libo-libong mga drones ang lumilitaw sa panahon natin ngayon. Hindi lang sa isang lugar, kundi sa iba't ibang parte ng ating mundo. Alam naman natin na nasa mga huling araw na po tayo. At sinabi na rin ng ating Panginoong Kristo na talagang merong mga lilitaw na mga kakaibang bagay o mga kababalaghan doon sa kalangitan. Ito po yung sinasabi sa Luke chapter twenty-one verse eleven. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom, at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. So kung may mga lilitaw man po na mga kakaibang bagay o kaya man mga kakilakilabot na kababalaghan sa langit, yan po ang nagsasabi sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So pwede rin po magsimula yung tribulation sa pamamagitan ng mga bagay na yon sa kalangitan. Yung mga drones na yun na lumilipad na hindi pa mapaliwanag sa panahon natin ngayon, pwede po natin sabihin na yan ay parte ng propesiya ng ating Panginoong Kristo na magkakaroon ng mga kakaibang bagay buhat sa kalangitan. So ibig sabihin po, may mga makikita po talaga tayong mga kakaibang bagay doon po sa langit. Actually, hindi lang po yan mga drones. Marami pa po tayong mga makikita at masasaksihan na mga kababalaghan at kakaibang bagay na makikita doon sa kalangitan. So normal lamang po yan mga kapatid dahil sinabi na po yan ng Biblia na meron tayong mga makikitang kakaibang bagay.
Siyempre, hindi lang po sa isang lugar, hindi lang sa Amerika o sa Israel, kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Kasama na po dyan yung Pilipinas. So abangan po natin yung iba't ibang mga bagay po na yon. Sa pamamagitan ng mga bagay na yon, yung po yung nagsasabi sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Yun po yung palatandaan na anytime sa panahon natin ngayon, babalik na po siya. Kaya mga kapatid, ihanda na po natin yung ating mga puso at isipan sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Napakarami na po mga palatandaan ngayon na nakikita tayo at marami pang mga propesiya ang natutupad na. So anytime po, pwede nang bumalik yung ating Panginoong Kristo at makakasama na po natin siya magpakailanman.